Oh, good morning, good morning, good morning. Uh, andito kami ngayon para sa Thursday G P. G P, last Thursday G P of the year twenty twenty-four. Sama natin si Rodney at si Macy. Yan, welcome to the vlog. Up One Moto Vlog. Una kayo. Una ka para kita sa camera. Ay, grabe yung mga lokal na Mickey Mouse lang. Grabe naman, ang bilis naman ito magpatakbo. Walang balo ka ba, boy? <laughs> Oo nga, bilis, bilis Rod. Okay. Good suggestion. one hundred, one hundred seconds. two minutes stoplight. Oh, kaliwa mo na agad. Kamote ka eh. Grabe naman. Wala pa po sa Marilaque, bumabanking na. Shoutout sa kasama kong naka A D V one fifty na si Rodney at si Macy. Kamote kamote. Yun guys, so usual naman namin ginagawa to. Ah, uh, magra-ride kami para sa breakfast or coffee sa Marilaque. Then mabilis lang, mga siguro twelve P M or one P M nakauwi na kami. Ah, dito kami dumaan sa Commonwealth at di na kami nag-Cubao. Ah, Q-Ab, pa Commonwealth, tas U P. Tapos, saan nga, saan ba yun? Ano? Anong ano yun? Pag lagpas mo na U P? Kalayaan Ab? Kalayaan ba yun? Yeah, Kalayaan. Ah, Katipunan, no. Tapos meet upin namin yung tropa namin na naka big bike, si Jenner. Ah, may biniling racing boots, rekta suot. Shoutout sa mga paldo-paldo ngayong Christmas. Shopping-shopping lang sa by ride, di ba? Yan, oh. Kamoting-kamote talaga yung kapatid ko kung saan saan pumipwesto, di ba? As you can see.
Ano, may clutch agad?
Boss, lisensya!
Okay ka nga.
Oo nga, no? Ano, may clutch agad mo, ya? Oh, ah? Hindi. Ang luwag! Woo! Woohoo! Merry Christmas! Lasing pa lahat! Wala! Wala tao!
Guys, so makikita nyo, napakaluwag ng Quezon na. Baka lasing pa lahat. Mga eh, Christmas sinuman. Grabe, ginuhitan ako ng A D B. Woohoo! Lakas mo naman, sir. Tinitingnan pa ako habang nilagpasan ako, gar. Oh, grabe, nagwa one hundred four na yung X-Max ko. Walang pala, may angkas pa yan. <laughs> Sobra sa adrenaline yung kasama ko. Ang Alden Richards. Doon pa dumaan sa kabila. Gusto talaga nahihirapan sa buhay. <laughs> Oo nga, ano. Grabe naman yung Ubit style. Oh, sarap ng weather ngayon, no? Pang ride talaga, no? Makulimlim. Tama araw. Alden Richards na Alden Richards, ah. Dami. Uh. Saan na kaya si Jenner? Malamang matatraffic yan. Grabe. Merry Christmas. Sa una lang masaya yan, te. <laughs> Ayun o, nalubak sila eh. Aray ako rin. Woohoo! Halika dito, guguhitan ko tong mga Mio na to. Asa na kayo, Rod? Baka kasi mag-robot eh. Ay, guhitan ko tong mga to. Tayo na! Charot! Baka mawala yung ano, intercom. Saan na kayo? Ha? Yan, so guys, nandito na tayo ngayon sa S M City Marikina. La, na-choke yung premium A D B. Tagal tinambay ng traffic. You know, ayun na. Bumubulusok. Uy, bumubulusok. Grabe. Bumubulusok siya, gar. Bumubulusok yung A D B. Premium bikes.
So, ito. Pag ako naasar talaga eh. Ginuguhitan ko yung mga ganyan eh. <laughs> Hihi. Diba? Woohoo! Diba? Ganun lang ang kakamote. Malapit na. Pwesto ko na sa kanan, guys. Oops, wala pa yung tropa namin na big bike. Di ko alam kung anong oras siya darating. At <clears throat> magpapalit din tayong battery. Tara. Paano ka makakababa? Di ba?
Ayan, vlog mo na yung Mickey Mouse ni Rod.
Ayun na po, ang lokal Boston Celtics x Mickey Mouse outfit habang kami. Yan o, get up na get up. Tangina naman talaga. Nilolocalize kami nito eh.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse lang, sapat na. Ah, magpapalit ng baterya. Go, cut, cut. Nice one! Sa wakas, putang ina. Bomba ka muna, Jenner. Hello ka muna, bomba ka muna. Ubus ang gas. <laughs> Mauna ka, mauna ka, Jenner. Dapat to si Rodney gumitna ka kasi maiiwan ka, boy. Oh. <laughs> Tayo may A D B par. <laughs> Hinihingal, oy. <laughs> Ginigitnaan ko lang para ano pa, connected pa. Para ano, yung signal. Kaya, kaya yan, twenty seconds. Putang ina. Grabe yun, yan, yan. Sa gitna ka, Rod, para mahabol mo si Jenner. Oh, diretso na hanggang Brooders. Kumain ka na ba? <laughs> Eh. Po pala yung mga attitude na naka big bike sa Marilaque. Nakikita sa camera. <laughs> Oh! <laughs> Kita nyo yun, guys?
Hey, ingat ka dyan, pare. You know, winaswas lahat. Uy! Grabe naman yung pacing nyo, guys. Ay, wag ka magiging walk-in customer. Daming ano dyan, ha? G-bikes. Dami rin tumatawid. Ganyan ba pag naka-boots? <laughs> Eh, grabe naman yung naka-big bike na yun, oh. Saan kayo? Saan na kayo? Lo, ayun, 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 naka-high beam. Tayo natin container. Wait lang. Eh, sila naka-high beam sa dulo. Oopsie. Ah, bagal lang. Eh! Eh, ginuhitan nyo naka-big bike. <laughs> Andyan, oh. Welcome to Mobile Legends. Yun. Diretso lang, diretso. Nangamote. Sayang, may jeep sa curve. Curve, curve, curve. May lubak din dito sa kurbada na to, ah. Ito, oh. Ayan, oh. Dugdug, dugdug, diba? Uy, lalabas pa ng hot juice.
Hindi ka pa pala nagpagas, Ner. Kaya naman yan eh, no? Pag ganyang tatlong bar, ilan yan? Mga ilang kilometers pa yan? Oo, oh, kaya tatlong bar na yan. eighteen? Pwede na. Oo. <laughs> Kotse ah. Ay! Up, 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 up. Oo. Yan ah, may wagang tricycle. Okay, pilasyeran ko na. Tangin ng paakyat ni Jenner yan. <laughs> That, eh, binuelo nyo naman. Naibuelo, naibuelo. Very good. Na, exciting part na guys. Mga banking-bankingan. Naka-slick tire si Jenner ah. <laughs> Stock, stock tire mo pa rin ba yan, Ner? Stock tire yan? Oo. Habol na lang kayo, Rod, ah. Gahabulan lang kami ni Jenner. Kita kits. You know. Got you in the GoPro. <laughs> Malubak dyan, par. Ay, H two! Kita mo? Grabe naman yun. Got it, got it, got it. Woo! Ano yan, Ducati? Ay! Merry Christmas! Yan ah, medyo curve ka dyan ah. Bye! Woohoo! Ang dali naman mag-request sa'yo, par! Ang dali naman mag-request sa'yo. <laughs> Whoopee! Go lang, go, go. Okay, doon na natin antayin sa taas. Antayin na lang natin sa Manukan. Tambay tayo sa Manukan, ha. Uy! Basa, ah. Medyo basa. Oo. Angas naman ang boots mo, sir! Pangit na basa. Hey guys, malapit na tayo sa Devil's Corner.
Kung saan nagsesemplangan. Hop. Basa pare, basa, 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 basa. Dahan-dahan lang. Sa gitna man ng daan. Basa pare. Basa, basa, basa. Mga premium bikes oh. Ayun oh, hi kay Macy. Grabe yung mga gulong nila oh. Oh. Puro burat. <laughs> Tara. Dito kayo. Ha? Gago eh mo. Oh, tara. Tingnan ko nga kung makahabol ko. Ay mo. Tara, go. Pas, pa, tatanggalin ko lang yung shades ko. Wala akong makita. Wow! Ah! <laughs> Lakas, gago. Ah, pre, waterproof. Hmm, ha? Ano, pre? Asa ka na? Open! <laughs> Diyan lagi may buhangin eh. Wala, wala. Kanina pa naka-disconnect sa atin. Ayun oh. Woohoo! Open, open. I'm here. Woo!
<laughs> At least nakabanking-banking na tayo kanina sa baba. Angel Scoot, mga Pirelli. Yan, kapit na kapit yan kahit basa, no? Gago, walang paki. Nonchalant. Nonchalant! Nonchalant! <laughs> Ayan na, pre, kaliwa. Tara, kape. Gago, lagpas ka. Uy! Saan punta? Ay, dito na! <laughs> Yeah. Videoan kita. Lumagpas!
Ano ulit sa'yo? Salted caramel?
Hey, dito na kami. Boss, saan na yung nag-ano? Hello ka muna sa vlog ko, pare. <laughs> Seryoso, nagpa-vlog na ako, pre. Follow mo ako, ha?
Yay! <laughs> Kaso ang pangit. <laughs> Si Rod na diretso dito. <laughs> Ang pangit na pabalik.
Ayan sila, oh. <laughs> Tayo na, oh. <laughs> Where are you?
Yun lang, pare, bitin. <laughs> Narangan pa ako ng isa. <laughs> Buko. <laughs> Pare, gandahan mo yung banking mo.
Yan, pag sumasabay sa big bike. Yan, oh. Very beautiful. Tail tidy pa more. <laughs> Tangina. Tail tidy. Masyado ko nga. <laughs> Bangkero, bangkero.